Kala ko dati yung buhay namin puro lang kamalasan, kasabay ng pagpasok ko sa mundo ng paangasan. Pero ayos lang kasi ito ang gusto kong lakaran. Nagulat sila nung biglang lumipad yung akala nilang basahan. Teka muna, dahan-dahan, wag masyadong malakas. Pumuputok na sa loob kasi maraming palabas. Baka meron diyang galit pero hindi lang nila malabas. Hindi kasi ako makasarili kaya pati sila hinila pataas. Teka, ang dami nagbago, ugali pati na mukha mo. Ganyan na ba yung mga dapat gawin para mahalin ng mga tao? Sa bagay sanay ka naman, no respeto daw kahit pa no, kung gusto nyo ng respeto, tanungin nyo na sila kung magkano. Huwag magpapaapekto, kala mo eh perpekto. Lalo pag nagsalita na yung mga yak, kala mo walang depekto. Samantalang ako ginawa ko lang lahat ng ito ng puro diretsyo. Habang ikaw kailangan may siraan ka para lang makaasenso. Para ka lang chismosong, ginawan na lahat ng kwento. Isa kang kupal na manunulat, yak, puro ka lang imbento. Tinapakan, inangasan, sinabihang umalis na lang ako rito. Nilabanan, hinayaan, kaya ngayon ako na ang bagong paborito. Titirahin nyo ko si Balong lang nagdala. Huwag kayong mag-alala, meron din kaming dala. Ganyan naman yung mga ulule, mahilig mangumpara. Nagpapanggap na malawak ang utak, makitid pala. Tanga ka, halatang talangka ka talaga. Kung ako'y guro na awa lang, kaya ka nakapasa. Kala mo lang matalim na kulang ka pa sa tasa. Tumitira ng mabilis, naiintindihan ka ba? Simulan ko na to kung paano ko bumanat para bumakat sa mga tao. Kaya ko tumira kasi di ba tinitira mo ko noong mga panahon na wala akong nakikita sa malayo. Pero di ko tinigilang mga bayo. Ngayon ay naging malinaw na malabo, pero di nyo makikita ang nakatago. Huh? Kala mo yun na, di pa tapos mga tira ng dila ko, di pa tapon. Nakapila ka, di ba halika ngayon para malaman nila yung kuting sa leon. O siya, sige na, malakas ka na nun. Dapat alam mo na yung panahon. Samantalang ako isa na'y mabaon at alam ko na rin bumalik pa ahon. Ha, gusto kong magpahinga sa industriya na parang ang hirap ng huminga. Ha, ha, gusto kong magpahinga sa industriya na parang ang hirap ng huminga. Kulang tong apat na put apat para makwento ko pa lahat ng tunay na nangyari, gagawin pelikula. Kulang tong apat na put apat para makwento ko pa lahat ng tunay na nangyari, gagawin pelikula. Manood ka! Manood ka.
Nick Montemayor, saka si A J. Medyo mga mga kalas Kumalas si ano, nawala si Roa. Si Roa. Nawala si Roa. Roa, kumalas na!